Ayun, tapos na naman yung isang araw na pagtatrabaho. At ayun na nga, binigay na din yung kalahating bonus namin nung kahapon. Saka <laughs> yung kalahating bonus ko guys, ay ipambabayad ko dun sa utang ko dun sa amo namin kasi nga nung nagbakasyon ako sa Pilipinas, umutang ako dun sa amo namin, pinusta ko yung bonus ko. Saka yung mga iba pa kong ginasto nung pag-uwi ko, umutang din ako dun sa nanay ko. <laughs> Kaya sa lahat ng nagpautang sa akin, maraming salamat sa inyo. <laughs> Sa susunod ulit na pag-uwi ko, uutang na naman ako. <laughs> Sana wag na. At saka yun na nga guys, sa mga kapwa kong malaking utang dyan, pag sumahod kayo, pag may trabaho kayo naman kayo, magbayad na rin. <laughs> Magbayad-bayad naman tayo guys, baka naman. <laughs> Kasi yung mga pinag-utangan natin, meron din pamilya na binubuhay. Saka yung kalahati kong bonus na matatanggap sa May, pangbabayad ko ulit doon sa amo ko. Kasi nga, <laughs> yung utang ko nga eh. <laughs> Saka yung sahod ko doon sa Facebook, sinahod ko doon sa Ken TV ko, ipangbabayad ko naman doon sa renta ng inuupahan ko na kwarto guys. At saka yung matitira, pandagdag na ipapadala ko dun sa pamilya ko, pang allowance nila. Saka yung sasahurin ko ng 10 days, kukwentahin ko kung magkano lahat, tapos magbibigay pa ako dun sa sitio namin, dun sa Sitio Santo Niño. Kasi lalagyan daw nila ng street light yung daanan papuntang sentro. Kaya yun, magbibigay ako, pati rin yung nanay ko, kapatid ko, magbibigay din sila. Siguro makukuha namin yung sahod namin na sa Lunes siguro. Lunes na namin makukuha yun. Kaya <laughs> masaya nga lang, makakabayad na ako ng utang na paunti-unti. <laughs> Installment nga lang. Yun naman yung mahalaga sa akin. Makapagbayad ako ng utang paunti-unti. Kaya yung mga kapwa kong may utang dyan, magbayad-bayad din pag may time. <laughs> Mahiya naman tayo guys. Saka hindi sila nagtatrabaho para ipautang lang sa inyo. <laughs> Tandaan nyo rin, kailangan din nila ng pera kaya nga nagtatrabaho sila eh. Kaya bayad din, kung malaki, di unti-untihin yung bayaran. Hindi yung umutang ka sa kanila tapos hindi mo na sila pinapansin. Nako, pag ganyan yung ginagawa mo sa inuutangan mo, sa susunod hindi ka na nila papautangin. Mark my word. <laughs> Kung hindi lang na-restrict yung Facebook page ko, meron sana akong mapagkukunan pa ng dagdag income.
Pero wala akong magagawa. Na-restrict eh. <laughs> Kaya eto na naman, dito na ako mag-upload muna dito sa profile ko guys. Saka pakishare naman yung nakakatawa na ina-upload ko dun sa Ken Ken, dun sa isa kong page guys. At ito na rin, i-upload, pakishare na rin at mag-like naman. Kaya sa mga may pautang dyan, ano masasabi ninyo? Sa mga nangungutang sa inyo na halos hindi na kayo pinapansin at di na nagbabayad. Kaya yung sasahurin ko ngayong February, yung matatanggap ko na sahod ko doon sa March, ay magbibigay din ako ng paunang bayad sa nanay ko. Para sa ganun ay mabawas-bawasan naman yung utang ko. Grabe talaga. Mga 150 ata o 160,000 yung utang ko <laughs> guys. Pero salamat na rin at sa pautang nila. Kung di sila nagpautang sa akin, nako, wala akong pera na gagamitin pa uwi. Saka salamat din sa nanay ko at kapatid ko. Nagbigay sila ng baboy nung kinasal ako. At konting push pa sa page ko na Ken Ken, mamomonetize na rin yun siguro. Doon na naman tayo magkaka-income, pandagdag bayad doon sa upa kahit papano. Malapit na rin ako sa inuupahan ko guys. Hindi naman masama umutang guys. Ang mahalaga, magbayad ka rin. Kung marunong kang mangutang, marunong ka rin magbayad. Hindi yung marunong kang mangutang, hindi ka na magbabayad. Naku, baka ipapatulpo ka nila yan. <laughs> Baka maya-maya, pupunta na sila kay Sir Raffy Tulfo tapos <laughs> irereklamo ka na nila. <laughs> At ayun na nga, nandito na ako sa aking inuupahan na kwarto guys. Kaya yung masasabi ko lang sa mga kapwa ko maraming utang, magbayad-bayad naman tayo pag sumahod tayo at pag may pera tayo, kahit na paunti-unti, mas okay na yun kaysa hindi ka magbayad sa inutangan mo o di kaya hindi mo na pinapansin yung inutangan mo. <laughs> Yun yung mga ginagawa ng mga iba eh. Kakilala ka lang nila pag uutang sila sa'yo, pag may gusto sila sa'yo. Pero pag wala silang gusto sa'yo at hindi sila uutang sa'yo, wala, hindi ka nila kakilala. <laughs> Hindi sila magme-message sa'yo. <laughs> Pero wala tayong magagawa. Kaya yun lang guys, yung maipapayo ko sa mga kapwa ko maraming utang. Magbayad-bayad na rin tayo paunti-unti. <laughs> At maraming maraming salamat sa inyong panonood guys. At saka God bless sa inyong lahat guys.